Kuya, pag di mo binago yung sistema ng buhay mo, hindi na ako magtaka na pagdating ng panahon, hindi ka tulungan ng anak mo pag mahina ka na.
Oh, dito na ako sa bahay. Bali, saan tayo? Ah, dyan na lang. O sige, maliligo na ako tapos atake na ako agad dyan. Ha? Okay, okay.
Pa!
Oh.
Bukas na po yung recognition namin, ah.
Ano yun?
Yung sinabi po sa inyo ni Tita.
Wala, wala akong alam. Ano sinasabi ng tita mo?
Papa, kailangan po ng peres doon kasi aakyat po ako sa stage.
Naman yan. Anong oras yan?
Alas nuwebe po.
Alas nuwebe na umaga. Ikaw naman para ka namang bago ng bago. Alam mo namang hapon na ako nagigising. Tsaka kailan pa ako umattend ng ganyan mo. Si Tita Jelly mo na lang.
Eh, Papa, recognition din po kasi ng anak niya.
Sus.
Nakakahiya naman po.
Eh, basta papayag yun. Sabi mo mag-aabot na lang ako. Alam mo naman yung pagka ganun, di, hindi sa'yo yun eh. Ha? Sige na.
Eh, Papa, baka pwede po umattend na po kayo kasi importanteng araw po yun para sa akin.
Importanteng araw para sa'yo. Amanda, marami pang taon. Hindi ka naman valedictorian eh. Tsaka hindi nang basehan. Ang basehan, pag-graduate pa rin ng college. Yung mga honor-honor na yan, naku Mariosep. Ha? Ang dami kong kilalang honor. Ano ngayon yung iba? Wala rin. Importanteng araw. Ano ba ginagawa ko? Hindi ba importante ito sa atin? Sinasabi ko sa'yo, nangangatwiran ka na sablay eh.
O yan, ilagay natin yan isa-isa para mapansin ng magaling mong tatay. Para matuwa naman siya.
Sana nga po, Tita, matuwa po si Papa sa mga medal ko. Kasi po, parang balewala na lang po sa kanya yung mga efforts ko sa school.
Alam mo, Amanda, sa totoo lang, ako, pikon na pikon na rin ako dyan sa tatay mo na yan eh. Kasi, lagi ko rin kasing tinutulungan.
Eh, ako naman po, Tita. Habang lumalaki po ako, nakikita ko po mas importante pa po yung mga barkada niya kesa po sa akin.
Alam mo, anak, sige, pahinga ka na doon. Ako nang bahalang kumausap dyan sa tatay mo. At nang mariltok ko na rin yan. Sige na, pahinga ka na doon, Amanda.
Ay, ah. Sa ulo. Ay, ang over.
Oh, buti naman dumating ka na, kuya.
Ba't nandito ka pa? Anong oras na?
Eh, buti nga, nandito pa ako eh. Eh, kung wala ako, eh di walang kinain ang anak mo.
Wala kinain. Marunong naman niya magluto.
Aba naman, kuya, ano ba nangyayari sa'yo?
Tol, wala pa akong tulog. Ang over. Nag-inuman kami kagabi ng mga kumpare ko. Huwag muna ako sabayan. Sige na, umuwi ka na. Ako na dito bahala.
Kuya, grabe ka na, sobra ka na. Hindi mo ba alam na recognition ng anak mo kanina? Ha? Hindi ka man lang, kuya, nag-effort na pumunta sa recognition ng anak mo?
Eh,
Kuya, importanteng araw para sa kanya yun. Hindi ka ba proud para sa kanya?
anong importanteng araw? Recognition lang, importanteng araw. Ganyan kayo sa mga ganyang ano ng school na yan. Hindi yan ang batayan. Mariusip naman. Ibig sabihin, masamang ama ako, hindi ako matay recognition. Importanteng araw. Ba't ano ba ginagawa ko pag nasa barkada ko?
Kuya, napapansin kita. Pag sa barkada mo, ang bilis-bilis mo. Kahit madaling araw pa yan, pupuntahan mo. Pero sa anak mo, sandaling oras lang, tatlong oras lang, hindi mo mapuntahan.
Yung mga barkada ko pinapakasama ko, nandyan ang racket ko. At yung racket na yun, yun na nagbibigay ng pagkain namin dito. O sa tingin mo, tama mali ginagawa ko?
Ganun ba yun, kuya? Ha? Eh, di ba minsan ka na napahamak sa mga yan? Tapos bumabalik-balik ka pa rin?
Ikaw, ikaw na nagsabing minsan, hindi na ngayon.
Talaga ba?
Iba na yung ginagawa namin ngayon. Ang importante, may pambuhay ako sa anak ko. Huwag mo na akong pinapakialaman.
Huwag pakialaman. Yan pala gusto mo eh. Eh bakit inaasa mo sa akin yung anak mo?
Susumbatan to. Eh di, magmula bukas, wala tayong pakialaman ng todo. Hindi pala gusto mo eh. Dahil mo sinasabi, hindi naman ikaw nagpapakaya sa anak ko.
Kuya, hindi ako nanunumbat. Ha? Concern lang ako sa anak mo. Kuya, nagkakaisip na yung anak mo. Konting panahon na lang. Makakatulong na yan sa'yo. Ano ba naman yung samahan mo yan? Ha? Sa mga importanteng araw niya.
Hindi nga ako nagigising ng umaga. Ano pa? Mariusip naman. Tsaka, eh ano kung hindi niya ako kalingain? Eh ano kung sumama loob niya sa akin? O eh di iwanan niya ako mag-isa.
Ang tigas ng mukha mo, kuya. Eh, hindi na ako nagtataka eh kung bakit maaga nawala yung asawa mo eh.
Kasalanan ko. Kasalanan ko lahat. So pati yung kalusugan niya, kasalanan ko. Hindi ako umattend ng recognition ng anak ko, kasalanan ko.
Eh, sino gusto mong sisihin ko pa ngayon, kuya? Yung asawa mo? Ha? Eh kung nagsumikap ka noon, hindi ka sana umasa sa mga parakit-rakit mo. Eh di sana buhay pa yung ngayon yung asawa mo. Ilang taon ka na dyan sa parakit-rakit mo na yan, oh. Hanggang ngayon, level one ka pa rin. Lumaki na yung anak mo, hindi ka pa rin makausad. Kuya, tanggalin mo kasi ang yabang at forma mo. Dumaan ka sa tamang proseso ng buhay. Hindi umaasa ka sa one time, big time. Kuya, pag di mo binago yung sistema ng buhay mo, hindi na ako magtaka na pagdating ng panahon, hindi ka tulungan ng anak mo pag mahina ka na.